Hapon ay naubusan ako ng stock nitong aking uling, insenso, kamangyan at laurel. Itong tatlong sangkap na ito ay napakainam na pantanggal ng sumpa at kamalasan sa loob at labas ng ating tahanan. Ito yung pang-cleansing sa ating palibot ng bahay at sa loob. At ito ngayon ay meron na akong stock at available na mga kabayan. Ayan ito. Kung kayo gusto mag-order, meron na uli, marami na. Ayan, at ngayon ay atin ang ilalagay dito sa box at atin ang ida-drop out dahil hindi dumating yung rider. Yung sa mga gustong mag-order, pwede pa kayo. I-click na lang nyo yung link ng aking video at kayo makaka-order. Natin ang ida-drop off. Good luck and good health. Magandang araw, kabayan.